Mo naman, yung mga pogi, ganun talaga, makikisig. Pero ganun pa man, pagtutulungan namin, miski kay Mayor Joy, tinanong ko nga, Mayor, panahon ng budget, budget season ngayon sa Senado, ano ba ang maitutulong ng inyong cute na senador dito sa Quezon City? Ah, may, bin- may binulong na siya sa akin, basta't ang inyong lingkod, basta tandaan nyo, ako po ay marunong tumanaw ng utang na loob. At pag tumanaw ako ng utang na loob, sagad sa buto at kailanman hindi nakakalimot. Never ako pinabayaan ng pamilya Del Mon- Belmonte sa Quezon City. Never. Simula nung ako'y pumasok sa larangan ng public service sa Senado, nagsenador noong two thousand four, palagi po silang sumusuporta sa akin. Si Mayor Joy, palagi ko pinupuntahan yung kanyang tatay. Kaya yun ang aking uh, abogado at uh, talagang